Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Muli, inyong napapanood si Noboy. <clears throat> Yan, din ninyo. Dito ako sa may bukid, dito sa one ko, dati sa training ground ko. Yan. Mm, sa ngayon, <laughs> ito. Sa ngayon ah, uh, di bale, ito na pala yung uh, run number six ko. And then ito na rin yung final run ko sa Pinoy Fitness Water Virtual Run Challenge. Yan. Ngayon, uh, ang natitirang ki-, ang remaining kilometers pa na tatakbuhin ko ay nasa ano, nasa uh, sixty-nine. Oo, tama, sixty-nine kilometers. Yan. Last sixty-nine kilometers na lang yung tatakbuhin ko. Ngayon, yung last sixty-nine kilometers na yan, okay lang na sumobra, huwag lang magkulang. Kasi accepted pa rin naman kahit na sumobra yan, kahit sa kahit ilang pa yung sobra yan, kahit isa, one kilometer or five hundred meters, or kahit ten, twenty, or kahit ano pa, basta pag sinipag ka pang tumakbo, okay lang yan. At least, yung, yung target distance mo na tatakbuhin mo, dapat yun yung dapat matapos mo yun. So, yung target distance ko is five hundred kilometers. Ngayon, ang kulang na lang is sixty-nine kilometers. So, kung makaka seventy plus man ako, or exactly seventy or exactly seven, sixty-nine, okay lang yan, walang problema. Ngayon, ito yung matindi. Tignan nyo, as in, makulimlim yung ulap. Pero kanina, medyo maaraw pa yan. Di bale kaninang umaga sana, lalabas na ako. Mga, mga madaling araw, bandang alas singko. Chinek ko dun sa isang cellphone ko, alas singko na. Tapos nung i-check ko tong cellphone ko to, tong ginagawa kong pang video, nako, yari. Na-drain. Napabayaan kong naka-open yung, yung sa laro ko kagabi. Tapos may kausap ako. Natulugan ko tuloy yung kausap ko. Kaya, kaya naman, ah, nag-charge muna ako, tapos natulog muna. Tapos nagising na lang ako mga bandang ano, bandang seven. seven forty-five ata yun, tama. Ah, seven forty-five ako nagising. Tapos nag-breakfast ako. Then ito lang. Kung ano yung nakikita nyo yung outfit ko ngayon, ito. Kabanda na lang ako, relo. Ito, ito lang yung tubig ko. Then, ah, yung baller ko.
Tapos yan. Sa akin, naglalakad-lakad lang muna ako. And then, naka-open na din yung Strava application ko. So, baka mamaya, biglang magsasalita yung Strava ko. Pero, tignan nyo, may mga parting ano ah, may mga parting mainit, you know. Maaraw siya dyan. Pero hindi ko alam kung magiging mainit pa mamayang tanghali or uh, kung ano man yung magiging klima ngayon. Basta ang gagawin ko sa ngayon, tapusin ko na yung target distance ko na ano na na sixty-nine kilometers. Tapos ang, ang parang dala ko dito, meron din pala akong pocket money. <laughs> Dala ko ng pocket money ko. Yan o, ito to. fifty pesos, dalawang twenty tapos uh, dalawang lima. So, di bale fifty pesos lahat yan. Uy, mahulog na. <laughs> Mahulog na yung cellphone ko. Kaya ayun, di bale, ito talaga, pag susumikapan ko tong tapusin na to, and then para sa mga ano, sa mga susunod ko pang video, eh, ibang video naman yung makita ninyo, mga kakaibang klase din naman. <clears throat> Or kung ano, basta kung ano yung maisip kong gawin sa mga susunod na uh, araw o kung ano man. Basta magpapatuloy pa rin ako, ipagpapatuloy ko pa rin kahit na iilan pa lang yung mga ano, yung mga sumusuporta, yung kumikilala, yung humahanga sa aking kakayahan. Magpapatuloy pa rin ako kasi in good of existing naman ako. Okay? Kaysa naman sa nag-e-exist nga ako, tapos puros kalokohan lang yung gagawin ko or papakita ko sa inyo, it is nonsense. Mas magandang gagawa ka or mag-upload ka ng mga videos mo sa social media ng mga magagandang gawain. Yan, mga magagandang activities, ganyan. Uh, kapupulutan ng aral ng maraming makakapanood, makakakita. At malay mo, someday somehow, gawin kang magandang halimbawa, gawin kang magandang example sa mga estudyante, sa mga tao, ganyan. Alis sa akin, sinishowcase ko kung ano yung, yung talentong meron ako, yung kakayahan na meron ako, sinishowcase ko yan. Pinapakita ko talaga yan. Mismong ano, mismong mga tao na nakakita. Yung tipong kahit na parang na-ignorante na sila, tapos mga ganun, at least pinapakita ko kung ano meron ako.
Kaysa sa magpapakita ng kabaliwan, katarantaduhan o kung ano man dyan, walang kabuluhan yung mga bagay na yun. Kaya, ops! <laughs> O pala, sumobra na tayo. Kaya naman, uh, tatakbo lang muna ako. Then, kailangan ko muna ng focus. Tapos, kung ano na yung, ano, kung ano na lang yung mga necessary updates na sa tingin ko, pwede ko kayong i-update or kung ano man. Yun. Kasi kailangan ko lang muna talaga tapusin yung sixty-nine kilometers uh, on focus. Kasi, hindi ko alam baka kung biglang uulan or baka kung biglang sumpungin yung panahon, eh baka kung kung pa, dun pa ako madadali. Okay? Kaya, sige, hanggang dito lang muna and then, uh, update, update na lang ulit. Oh! Ayan, good morning! Tara! Sabayan niyo muna ako. Grabe nga, kaka, uh, ngalay din ng ganito eh. Eh pare, ito, <clears throat> ginagawa ko lang ito ng mag-isa. So, di bale yung ginawa ko kanina habang nagsasalita pala ako, parang nagwo-warm up pa lang para kahit paano, eh, hindi ako mabibigla pag gagawin ko lang ito. Grabe, nakakangalay.
Yan, so di bale, kailangan ko lang muna mag-focus sa ano, sa run. Kasi gumanda na yung klima. Kaya sasamantalin ko muna yung pagkakataon na ano, na na yung kagandahan ng klima para matapos ko na yung last sixty-nine kilometers na to. Okay, so di bale mag-update-update na lang ako ulit mamaya kung ano yung mga updates. Kaya ingat sa akin sa daan. And then for the last sixty-nine, pagbubutihan natin. Ayan ah. Ah, magandang hapon, yan. Sa ngayon, halos kagigising ko lang. Pero nakatulog kasi ako mga bandang ano eh. Sabi ko magpapa, magpapahinga lang ako pero <laughs> hindi ko namalayan na ano, na uh, dahil sa sobrang ganda na pinaghigaan ko doon, nakatulog ako mga tatlong oras, mga eleven, twelve, one, two, twelve, one, two. Oh, yun, mga tatlong oras talaga. Ngayon, ah, uh, dito ako sa may ano ngayon, sa may San Mateo. Yan. I'm going na ako sa part ng ano, sa, sa bayan ng San Mateo. So bale, kanina nag- nag-iisip-isip pa lang ako kung, kung hanggang saan yung banda ng ano, tatakbuhin ko. Kasi hindi undecided, very undecided pa lang ako kanina kung saan ano, saan ako banda tatakbo. Kasi ang kailangan ko lang talagang tapos is sixty-nine kilometers. And then, wala na, nung nakakuha ko na, napagtas ko na yung part ng Pagatuan. Kaya parang nagdire-diretso na lang ako. Yun. So kung aabot pa yung ano, yung kung hanggang thirty kilometers, la-, malalagpasan ko pa ang San Mateo, mismong San Mateo, parang going to Ramon. Hindi ko pa na akong five kilometers sa Ramon. Basta mga ganun, para ano, para makuha ko yung sixty-nine. Para matapos ko yung sixty-nine kilometers. Kaya, di ko alam kung hanggang sa grounds ng San Mateo, kaya makaka thirty-five ako, well, good. Kung kukulangin, abot pa ako ng Ramon. Para lang matapos yung sixty-nine kilometers. Kasi balikan na yung gagawin ko eh. Magmula bahay hanggang sa, ah, point ng thirty-one kilometers, balik na ako, pabalik na ng bahay. Mag-, doon na ako mag-U-turn na.
Wala na akong ibang destination, hanggang U-turn na lang ako. U-turn ng thirty-five kilometers, tapos doon na. Balik na, uh, uwi. Para doon na rin ako sa bali mag-finish line. Okay? So, yan, yan, yan lang muna yung, ano, yung update ko sa ngayon. Kaya, uh, hanggang na lang ulit. Kasi medyo malakas ang sikat ng araw. Yan. Kaya, sige, bye-bye. Di bale, na, na-reach out ko na yung thirty-five kilometers. Di bale, dun, basta dun banda, dun lang banda, mga two hundred meters pa lang yung layo doon. So, di bale, sa ngayon, um, babalik na ako, pa-uwi na ako sa bahay. Ang oras ay six seventeen. six seventeen P M. Ayan. So, ibig sabihin, dun sa, ano, sa U-turn start ko kanina, merong ano, meron pang, ah, two kilometers. So, two kilometers na, ano, two kilometers hanggang sa bayan. Pa yung ano, yung para makarating ako ng bayan ng Ramon. So, yun lang, ah, U-turn na to, di bale, pabalik na rin ako para ma-end ko na to last sixty-nine kilometers. At pag nakauwi na ako ng bahay, automatically tapos na yung Pinoy Fitness Water Run Virtual Challenge. So, ibig sabihin, wala na akong ibang distansya na ibang distance pa na ano na tatakbuhin, kundi ito na lang. Kaya naman, ah, dahil sa pabalik na ako, <laughs> kailangan ko ulit mag-focus. Ah, ito, baka ito na rin siguro yung last na update ko kasi as in makulimlim na naman. Baka mamaya biglang uulan, eh, automatically hinto na naman ako sa daanan o kung saan saan man dyan. Kagaya na lang kanina, bumugso lang ng ano, ng, ah, daan ng ulan. Kala ko kasi kanina medyo malakas yung ulan eh. Kaya ito, na, uh, ma-, automatically aabutin na naman ako ng gabi. Gabi-gabi na rin ako na naman makakauwi sa bahay. Pero okay lang pagdating doon, diretso tulog. Pero siyempre kakain muna ako, hindi pa ako kumakain. Kasi wala na rin akong pambili ng pagkain dito. Kaya yun lang. Kaya, ah, <clears throat> yun lang muna sa nga, yun, yun na lang muna sa ngayon kasi kailangan ko na talagang mag-focus and dito ko na rin, ah, i-end tong video na to. At uh, thank you so much po sa inyong mga walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aking ginagawa, sa aking pagtakbo. Yan.
Maraming maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pag-like, share, and subscribe po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na rin po kayo. Nang sa ganon, ah, meron ngayong napapanood na ganito kakaibang klaseng, ah, adventure or kung ano-ano man na ginagawa o nagbaba, pagbabahagi ng kaalaman. And thank you so much pa rin po sa mga patuloy na nagla-like and follow sa aking Facebook page. Yan, Oboy Rivera. Nakikita nyo po dyan sa may screen. Yan. I-follow nyo po yan. And thank you so much po talaga sa inyong lahat. And maraming maraming salamat po. At God bless po sa ating lahat. Ingat po.